Hello, good morning. Today is Saturday, ano, June 22nd. We're going to the city. Ito yung driver ko. Hello, driver.
Hello.
Ang aking asawa, si Ernesto. Yan. Kami sa city, mamalengke. Ay, ang daming baka, oh. Okay, nandito na kami sa Lucky Supermarket. Dito kami mamamalengke. Kuha ka ng mga bag, Pang. Bag. Oo. Pa, yung mga bag, kumuha ka ng mga bag. Nandun sa kabila. Yan, mamamalengke kami sa Lucky Supermarket. Yan, pasok na tayo. Yan. See. Kumuha kami. Ano pa? Ay, kuha ko ng beans. Yan. Tayo ng beans. Siguro. Ito. Ito na lang. Beans. May ganito pala, Pang, oh. Pears, mga pears, oh. Iba-ibang klaseng pears. May bunga ng malunggay, Pang, oh. $10? Wow, mahal.
Ano gusto mo? Bok choy o pitsay?
Yung ano na lang kayo, mas malalaki.
Yun?
Konti lang kasi di naman na tayo nag Yung choice ang masarap eh, ito. Itong masarap yung ay, wala nang choice ah. Ano to? Ayaw ko pang matigas. Ay, ampalaya, masarap to. Ito. Ito, ito. Gusto ko to. Pang pinakbet. Yan. Pang, oh. Pang pinakbet. Yan. Wala, luya. Kumuha ka ng luya. Bawang. Yan, pili mo yung maganda, ha? Yung huwag yung tumutubo. Bili kami ng bawang. 5.99 ang isang garlic. Ito, 5.99 yan. Ang 2.99. Oo, kuha tayo nito. Kasi gagawa ako ng spring roll. Meron akong order na 300 na spring roll. Yan. 2, 4, ano lang. Ay. Doon na lang siguro ako bibili sa pan. Singkamas, singkamas. Mahal. Singkamas. Bibili ako ng kasaba. Grated cassava. Oh, 269 na ito. Ito. Bibili lang ako ng tatlo. Kasi gagawa ako ng pichi-pichi. Pichi-pichi. Kuha ko ng ano to? Tilapia. Ah. Parang malalaking tilapia nila. Yan, oh. 369. Tilapia.
Mahal na to, oh. Dati binibili ko lang, $3 lang dati. Ngayon, ang mahal na. Kuha tayo ng sinigang mix. Kano to kaya? Ah, 89 cents lang. Sinigang mix. Sinigang mix. Okay. Kuha tayo nito. Ay, mahal na. Glutinous rice, 2.19. Yan, 1, 2, 3. Tatlo lang. Tsaka, rice flour. Yan, dalawa lang. Yan. Cassava flour. Saan kaya yung cassava flour nila? Hanap ako ng cassava flour. Tingnan natin kung meron sila. Ayun, yata. Hanap ako ng cassava flour. Cassava flour. Ayan, bibili kami ng malagkit at gagawa kami ng suman. Ayan. Eto, ano ba to?
Hindi.
Nahanap ko yung ano, eh, yung cassava flour. Wala akong makita. Cassava flour. Ah, ito pala. Ito na. Kuha ka kahit dalawa lang. Dalawa.
Ito pag ka na?
Magdala lang, baka kukuha ako ng panglumpia. Ayan. Kasi, ayan. Gagawa ako ng lumpia. At saka, sisig, isa lang. Ayan. Pinapaitan. Dalawa. Isang menudo.
Ano pa? Wala yung apritada. Or kaldereta. Yan. Kukuha pala ako ng ano, atay at ilalagay ko sa Kukuha tayo ng number. At kukuha ko ng
Yeah. Can see.
Pork belly. Kumuha ko pagsasahog ko sa pork belly. Ayan, yung pinamili namin. Ayan, nandito naman kami sa Costco. Tapos na kami doon kanina sa Lucky 97. Ay, pupunta naman kami sa Costco. Yan yung aking asawa. Dalian mo, honey. Yan. Punta kami sa Costco. Ayan. Pasok na kami sa Costco. Ayan, nandito na kami sa Costco. Ayan. Yan ang mga paninda. Laki ng Costco, no? Ayan. So, bibili tayo ng mga vegetables, prutas.
Bili tayo ng avocado. Yan, tignan natin. Magkakano yung avocado nila. Maganda kaya? Ah, parang hindi maganda avocado nila. 11 or ito. Ito na lang. Yan. Avocado. Bili tayo ng kamatis. Ito pa yung kamatis. 5.89 lang. Oh. Ayan. Ano pa? Kami ng apple. Yung Gala apple. Siguro. Ano pa kaya yung apple nila? Wala yung apple nila. Oh, ito pala yung Gala apple. $10 lang. Oh. Gala apples. Ano pa ang bibilhin? Siguro grapes. Bili ako ng grapes. Grapes siguro. Oh. Saan yung grapes? Mahal. Ano pa? Tignan ko yung fruits nila. Oh, mangga. Yung mahal naman yung mangga. Guava. Ha. Mango. 14. Mahal. Ito, nectarine ito. Yan, mga nectarine. Peaches. Yan. Oh, ang sarap ng cherry. Bili tayo ng cherry. Cherry. Kaso maasim kasi ang cherry ngayon eh. Yan. Tapos bili tayo ng blueberry. Ayan. Cherry. Ito yung mga chicken breast. Uy, mura chicken breast nila. Ito naman drumstick chicken. Oh, $21 lang oh. 90. Tignan natin yung yan. Giniling na baboy. $19 lang. Ito pa. 34 for baby back ribs.
Kuha ko ng ground pork. Ito naman, mga chicken. Chicken, 35 lang. Ito mura, 29. 29, 27. Dito. Pupunta naman tayo sa wholesale. Ito yung driver, oh, pagod na. Kanina pa, alas 7 nagda-drive. Ikaw na mag-drive. Ayan, punta kami sa wholesale. At bibili kami ng pambalot ng spring roll. Pagkatapos sa wholesale, pupunta naman kami sa T&T, sa West Edmonton Mall. Pinakamalaking mall. Ayan. Busy. Kakaliwa tayo dyan. At pupunta tayo sa wholesale. Ayan. Dahan-dahan lang. Wholesale Club. Kasi dito, mura lang dito yung pambalot ng spring roll. Ayan. Diretso mo na doon sa may itim. Ayan.
Ano, pinagalisan ng van.
Ayun, doon. Oops. Stop. Look and listen. Ayan, ayan yung Wholesale Club. Dito kami mamimili ng pambalot ng spring roll wrapper. Doon sa tabi ng kotse na lang. Okay, okay, dok. That's it. Bili tayo ng ano makita natin. Time check. Okay.
Yung tubig mo na bibilad, ilagay dyan.
Ilagay mo dyan muna. Laki, laki, laki na. Yan. Wholesale Club. Okay. See you inside. Wholesale Club. Ito yung gusto kong bilhin, malaking takip, oh. Ito, $35 lang. Siya. Malaki. Ito yung Nandito pala yung malaking kawali, oh. Ganda to. Bake, bake. Tingnan ko yung pagbe-bake ko. Ayun pala. Ito. Yeah. Ano to? Masarap na pipino. Native. Ay, walang talong. May mais. No eggplant. Ito pala. Ito, cauliflower. Cauliflower para sa sapsoy ko sa Sabado. Yan. Flower. Huwag ka nang kumuha ng tinapay pa. Ang dami mo ng tinapay doon. Maliliit. Ayan, kukuha tayo ng sobrang wrapper. Four, ano, six lang. Lang kailangan natin. Sabi mo sa kabila. Ang daming ring pot pa. Soy sauce pa. Yung malaki. Nandito. Dito. Ito naman. Kalimutan mo na. Ayun, oh. Tingin tayo ng soy sauce.
Yeah, soy sauce. $9 lang. Soy sauce. Store sauce naman. Susunod, dito oh. That's it. Wala ka nang bibilhin? Sabi ko sa'yo, matamis. Okay, nandito kami sa West Edmonton Mall. Ayan, ito ang West Edmonton Mall. Ayan, wow. Ito ang West Edmonton Mall. Yan na yung asawa ko. Sige. Sa Lululemon. Ayan, tapos na kami namalengke. Babalik na kami sa Hinton. 3 hours to drive. Ano, dito pa lang kami sa Edmonton.
Ito pa lang kami sa Holiday Inn Express.
Ito, pagod na tong driver ko.
Yan ang paborito naming hotel.
Yan, Holiday Inn. Diyan kami nag-stay minsan. Kahit mahal, pwede na rin.
Yan. Highway na kami. Highway 16. Going to Hinton. Oops, sige pa, sige. Abot ka pa. Yan.
Oh, busy.
Ay, busy. Uwian na kasi. Tapos na mag-shopping mga tao. Yellowhead Trail. Pauwi na kami ng Hinton. Okay, nandito na kami sa Edson. Dadaan muna kami sa Independent kasi may nakalimutan kami sa Edmonton. So, daan muna kami dito. Bibili ako ng fish fillet. Ayan, tara, pasok muna tayo. Ayan, malapit na kami sa Hinton. Ayan, ganda ng daan. Kumusta yung driver? Kanina pang umaga nagda-drive, alas 7. Okay pa ba?
Okay lang.
Ang ganda, oh. Ang ganda yung 20 minutes na lang para marating namin yung Hinton. Welcome to Hinton. Yan na, oh, yung boundary. Hinton. Yan, yan. Welcome to Hinton. Yan.
Yan, nandito na tayo sa Hinton. 3 hours to drive from Edmonton. Yan. Tingnan nyo yung bundok, may snow pa, oh, sa tuktok. Okay, malapit na tayo sa bahay. Okay, yan pala si Jaime, galing sa Edson. Yan. Dito na kami sa bahay. Thank you, Lord, sa paggabay mo sa amin sa biyahe. Maraming salamat po at di niyo po kami pinabayaan.
Salamat, Panginoon Jesus. Salamat, Lord. Salamat.
Yan. We're home. Oh, may ano, nagbibisikleta. Ang liit. <laughs> Okay, thank you, Lord. We're home. Yan.
Salamat, Panginoon Jesus. Salamat, Lord. Salamat.
Okay, baba na.